Bago man lang tayo maghiwa-hiwalay ngayong umaga, may gusto lang akong i-share sa inyo. Negativity is contagious. Nakakahawa po ang negativity. Unhappiness is contagious. Okay. Fear is contagious. But so is happiness. So is optimism. So is love. Love is contagious. Surround yourself. Ang ibig sabihin dito, surround yourself with people who bring out the best in you. Malaking bagay po yan kung sino yung nakapaligid sa inyo, kung sino yung nakakasama nyo. Eh, malaking impluwensya po yan sa buhay nyo. And strive to be a reflection of what you want to receive. Okay? Okay, ulitin ko yan. Strive to be a reflection of what you want to receive. Ano ang ibig ko sabihin? Gusto mong maging masaya ka. Kaya, una na yan. Gusto mo maging masaya ka. Maging masaya ka na. Now na. Oh, huwag mo na iniisip yung mga problema mo kung ano-ano pa. Okay? Gusto mong, uh, ano to? Uh, ano to? Gusto mong mahalin ka. Gusto mong mahalin ka. Mahalin, mahalin mo muna sarili mo tapos magmahal ka ng iba. Uh, ganun lang yun. Reflection yan eh. Okay? Ah, uh, ano ba, ano pa ba pwede? Example natin. Okay. Gusto mong gusto mong lumigaya ang iyong buhay. Okay. <laughs> Nandiyan na naman tayo. O, ganun lang 'yon. Uh, ayaw mo magkaroon ng problema. Ayaw mong madagdagan yung problema mo. Uh, huwag mo nang iniisip yung problema mo at kung ano-ano pang pinag-iisip mo na parang, bakit? Baka ganito, baka, baka, puro kayo baka, gusto nyo kambing. Okay? Kambing naman. Mm, huwag na masyado nag-iisip. Do not overthink. Alam mo, pag nagwo-worry kayo, nag-overthink kayo. Alam nyo ba na pag nagwo-worry kayo, nag-overthink kayo, ninety-eight percent, kung hindi ninety-nine percent o pinagwo-worry nyo, ay hindi naman mangyayari sana. Hmm. Nangyari na lang kasi isip kayo ng isip. Kung ano yung iniisip nyo, yun ang nangyayari. Oh. Okay? Entiendes? Sana po eh naliwanagan kayo, sana nalinawan kayo. May tawag tayo? May tawag tayo? Ah, uh, si Karekto bumabalik. Okay. Karekto Valeriano, pasok.